Mga kaagoy! Ngayong araw nga'y nagluto pala ako ng balot. Hindi ko nga inaasahan, mga kaagoy, na sobrang mahal pala ng balot ngayon. Hindi nga tulad na sobrang mura ng balot. Eh ngayon sa isang piraso, umaabot na nga ng 20 to 25 pesos. Kaya ang ginawa ko, bumili ako ng balot sa bayan. Sobrang mahal na pala ng balot ngayon kapag bibili ka pala sa mga mambabalot. Dati kasi nadatnan ko nga ito na 15 pesos. Sa sobrang busy ko na nga at hindi na nga ako nakakabili ng balot sa mga mambabalot. Eh nung bumibili ako sa mambabalot, mga kaagoy, umabot na pala ng 20 to 25 pesos. Kaya para makatipid nga ako, mga kaagoy, bumili nga ako sa palengke. Kaya binili ko nga dito, mga kaagoy, kalahating tray nga lang. Bago nga natin ito lutuin, mga kaagoy, pinunasan ko muna to at brinash ng brinash. Dahil nga medyo maputik nga yung mga balot na nabibili nga natin. Kwento ko lang, mga kaagoy, dati kasi yung balot, nabibili lang namin ito ng 14 pesos to 15 pesos. Minsan pa nga umabot pa nga ng 18 pesos. Pero ngayon talagang tumaas na talaga ang balot. Ngayon kasi umabot ng 25 pesos. At nagulat talaga ako, mga kaagoy, kaya hindi na talaga ako napabili ng balot. Ganun na pala kamahal ang balot ngayon, no? Talagang pamahal ng pamahal talaga ang mga bilihin. By the way nga, mga kaagoy, ang ginagawa ko nga dito, nilagay ko na nga to sa kasirola na may tubig. Dahil pakukuluin ko nga ito ng kalahating oras or isang oras. Bali, ito muna nga lutuan natin, mga kaagoy, dahil wala pa nga yung ating nabibili sa Shopee. Bigla kasing nasira yung ano, yung bilog na andyan, basta't hindi ko alam kung anong pangalan nun. At eto na nga, bali natapos na nga naluto nga tong balot nga natin. Kaya pala ako nakabili ng balot dahil nga sa sukang nabili nga natin na sukang Ilocano. Sobrang sarap kasi itong sukang Ilocano. At talagang babagay nga sa ating balot na ating niluto ngayon. Kaya kapag gusto nyo nga rin subukan tong sukang Ilocano, ilalagay ko nga sa comment section mismo yung page, baka gusto nyo nga mag-avail. Bali nga, apat na balot nga ang kakainin natin ngayon. At okay nga lang yun, mga kaagoy, dahil hindi nga tayo high blood. Sabi nga nila kapag nakarami ka nga daw ng kain ng balot, talagang mahihilo ka daw. Dahil marami nga nagsasabi na nakaka-high blood nga talaga ito. At marami nga rin patunay na talaga kapag nasobra mo talaga sa balot ay talaga ma-high blood ka. At isa na nga dyan ang mama ko dati. Kaya sa atin, okay lang yung apat na balot. Ito na nga, kukuha na nga tayo ng ating suka at ilalagay na nga natin sa ating balot. Grabe, sobrang excited nga akong kainin ito, mga kaagoy. Sa unang higop nga na may sabaw na may suka, sobrang ganda ng pagka-twist niya. Kasi nga yung sukang Ilocano, mga kaagoy, ay talagang sobrang sarap. Nababagay nga sa lahat nga ng ating pagkain. Kaya sobrang enjoy ko nga nakakakain nga dito ng balot. At talagang dinamihan ko talaga ang suka na paglagay nga dito sa aking balot. Dahil ramdam mo talaga dito yung sobrang sarap nga nitong suka, mga kaagoy. Eh, kayo, mga kaagoy, kailan nga kayo kumain ng balot at magkano nga ang presyohan ng balot dyan sa inyo? Basta dito sa amin, umabot na to ng 20 to 25 pesos. At kung umabot ka pala sa video ito, paki-comment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad nga itong aking vlog. Yung balot nga na nabili nga natin, mga kaagoy, ay hindi nga masyadong malaki yung sisiw at okay nga lang yun. Kaya medyo malakas ang loob ko na apat talagang kinain ko. Mahirap na kapag malalaki ang sisiw, pero masarap daw kapag malaki ang sisiw. Yun nga lang, malakas nga rin maka-high blood yun. Kaya okay-okay na nga ako dito sa maliit na sisiw. Kaya mga kaagoy, basta't kung gusto nyo mag-order nga ng sukang Ilocano, na hindi nyo na kailangan magtimpla ng sarili nyong suka. Dahil dito pa lang sa sukang Ilocano, mga kaagoy, makakasigurado ka na lahat nga ng paggagamitan mo nga ito ay talagang sasarap. Agoy! Sobrang sarap ng pagkain ng balot. Kaya sa mga high blood, huwag kayo kumain nito. Agoy!